May pa side view, side view ka pa ah. Tawa oh.
Happy na naman siya.
Oh, get mo na, dali, get mo.
Kasing tanda kasi siya ni Kuya Boy.
Go, go. Oops.
Yeah, kape-kape. Ang lamig.
Yay! Tawa ba? Sige, magkakati ka mamaya. Sarap paglaro. Dapat pala rito ang volleyball, Jared.
Kasi malinis na. May rayami pati.
Mm-mm, magkakataon na naman ang ano rito. Ara, go and play na.
Naalala ko sa amin ni ano eh. Umuulay aba. Bago nakaluto, kapapaypay eh.
<laughs>
Sabi ko, nagluluto yung mag-darling. Sabi ko, inulan na.
Sabi ah, walang joke kayo. Nagsiahon na kayo eh, bago pa ako maliligo. Sabi, wala na akong kasama. Abay, kanina pa kami naliligo eh.
Darang kasi nagpahinga muna ano.
Oo.
Ay, hindi. Napagod ka papaypay. Ne.
Oo. Eh.
Inulan ah, ay namatay. Abay, iba naman ang kasama. Tinan mo ngayon lang. <laughs> Sino ba yun? Pare ka na.
Ano yan ni Janet? Anak ni Janet, ayan.
Sino yung Janet? Ano ni Janelle ba?
Yung ano ni Janelle, kapatid ni Janelle, oo.
Ayaw pala eh. Kilala ko si Janet, yung nakasamba sa Karisa.
Oo.